Hindi pa possible ang uh, mga maliliit na sasakyan o mga lowered na kotse sa area ng uh, Binakayan na public market ng Kawit Cavite dahil mataas pa ang baha. Pagdating naman sa may Central Road going to uh, Bacau, uh, north, uh, northbound, napaka-traffic po, heavy traffic po talaga uh, around eleven twenty-three ng tanghali po. May konting baha naman po dito sa may kanto ng Binakayan going to Covelandia, pero possible naman po sa mga maliliit na sakyan, sasakyan. Sa uh, magandang araw po sa inyo mga kababayan, uh, binisita po natin ang Habay uno, Dulong Bayan hanggang uh, Habay dos magmula rito sa may S M Bacoor kung uh, possible pa yung baha. So ngayon po, uh, passable naman po sa lahat ng sasakyan sa area ng uh, S M Bacoor magmula do sa Aguinaldo Highway uh, papuntang Habay dos, Habay uno, Dulong Bayan hanggang do sa may Kawit ay uh, wala na po tayong baha na itala. So dito lang po sa may Rosario may konting uh, mababa baha. Gamat uh, possible naman po sa mga maliliit na sasakyan o lowered na sasakyan na rin pwedeng makadaan. So uh, pa-proceed na rin po tayo along uh, uh, Mabolo Bridge up to Kawit Cavite. So along the bay going to Dulong Bayan, papunta ng Mabolo Bridge. So wala na po tayong na naitalang uh, uh, pagbaha sa ngayon. Humupa na po yung baha mula dito sa may uh, kanto ng uh, Mabolo, pababa ng uh, Lumang Bayan ng uh, Bacoor.
So, uh, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ang sitwasyon po ngayon na uh, alas diyes trenta ng uh, umaga, October twenty-five, ang uh, tulay na Mabolo ay humupa na rin po ang uh, level ng tubig. So yung mga sasakyan ng mga kababayan natin dito is uh, dito pa rin. So sa loob po ng uh, tatlong araw na pag-ulan, na uh, kagabi lang yung malakas ang ulan, eh halos lubog na buong bayan ng uh, bawat bayan ng ano ng ating buong bansa ng Pilipinas. So paano po pa kaya kung gagawin ng Panginoon na isang buwan na walang puknat ang ulan, palagay ko ho'y talagang lubog na lubog na ang ano. So kumbaga ho ito eh pinakikita lang sa atin ng Panginoon ng ating mga ginagawa. Ang dahilan ho nito ay yung pagkakalbo ng mga kagubatan natin. So paano na po kung talagang uh, hindi natin gagawa ng prevent prevention yung mga pagpuputol ng mga puno natin, pagkakalbo ng kagubatan. So baka pag nangyari isang buwan o dalawang linggo walang puknat ng ulan, ay napakarami hong mamamatay. So talaga dapat to talaga eh, buong, buong mundo eh pag-isipan nila kung paano ma-prevent o uh, ma-countermeasure ang ganitong uh, pangyayari nga bagamat hindi mo talaga kayang uh, pigilan. So may mga pamamaraan siguro na dapat natin gawin. Dapat ang ating uh, gobyerno lalo sa Pilipinas dahil napakatindi ang baha lagi sa atin. Konting ulan lang eh talagang uh, binabaha na halos.
So dapat to para lang sa akin, kumbaga uh, dapat gagawin mandatory na every month, twice a month, eh ang lahat ng mga uh, namamasukan sa gobyerno o hindi ko mga volunteer, magtanim tayo ng puno sa mga area na maluluwag. Ang mga kagubatan natin, ibalik natin sa sa dati. Yung mga kinakalubong kagubatan, iiwasan na ho natin. Yung mga illegal logging, paglalaging, iiwasan na ho natin yan. Uh, naniniwala ko ang katapusan ng mundo ay hindi dahil sa gusto ng Panginoon. Palagay ko eh, sa akin lang, kuro-kuro lang. Eh palagay ko eh dahilan eh, baka tayo rin mga tao ang may dahilan. Dahil doon sa pagkakalbo, paglalapastangan sa ating inang kalikasan. So kung wala po tayong malasakit sa inang kalikasan natin, ay talaga hong mangyayari niyan. Eh, tayo ho ang magsisimula ng pagguho ng mundo. Ang mga tao ho sumisira ng ginawa ng Panginoon. Ginawa ng Panginoon ng kalikasan, kinakalbo naman natin. Pinuputol natin ang mga puno. So dito talaga yung mararanasan natin. Eh paano kung gawin niya isang buwan? Isang buwan ng ulan, na palagay ko napakaraming mamamatay, mga kapatid.
Kabayan, uh, pagdating naman dito sa area ng kanto ng Binakayan, pinili po natin na uh, mag-drone para hindi sa safety natin sasakyan dahil medyo malaki at uh, mataas ang uh, baha doon sa may gitna ng uh, pamilihang bayan ng Kawit. So hindi po advisable pag sa ngayon ng uh, mga lower na sasakyan o maliliit na sasakyan na dumaan sa pamilihang bayan ng uh, Binakayan, Kawit sapagkat medyo malalim pa ang baha. So advice lang po sa ating mga kababayan na iwasan muna natin ang uh, Binakayan Public Market nang sa ganun ay makaiwas din tayo sa gastos. May mga ilan sasakyan din po na tumirik sa daan dito sa may public market ng uh, Binakayan, Kawit, Cavite.
So, proceeding po tayo ngayon sa area ng uh, Centennial Road. Uh, pilitin natin makarating hanggang uh, kanto ng Tejero to Gentry, Tanza. So, dito naman sa dinadaanan natin ngayon sa may kanto ng uh, Binakayan going to Covelandia, eh, may kaunting baha. So, pas passable naman sa lahat ng mga sakyan uh, all the way to Island Cove, mga kapatid. From uh, Seyo sa Kawit Cavite to uh, Centennial Road, uh, clear na po sa area at wala na po tayong naitalang baha at uh, possible na po, passable na po sa lahat ng mga sasakyan. So pagdating po natin dito sa may arko, tapat ng uh, Municipal Hall ng uh, Kawit Cavite, so nagbi-build up na po yung traffic. So medyo mahaba-haba po traffic na sa ngayon na eleven twenty ng umaga, October twenty-five, uh, two thousand twenty-four. So pagdating po natin ang kanto ng Kawit uh, to Noveleta, so minarapat po muna natin paliparan ng drone para makita natin hanggang saan ang traffic ng build up dito sa may uh, Centennial Road to Bacau. So napakahaba po talaga ng uh, traffic uh, around eleven twenty-three two thousand twenty-four, uh, October twenty-five. So napakahaba po yung traffic yung papuntang Tanza southbound. So hanggang sa kasalukuyan po ngayon nakamonitor tayo is uh, napakahaba pa rin ng traffic. Kung uh, kung pwede nga lang at uh, mag-penetrate pa tayo hanggang Tanza. So sabi ko mahirap ng sukot-sukutan kasi mahirap din sa safety natin. Dahil kung uh, uh, aayon ka sa daloy ng traffic, hindi tayo makakarating ng mga isang oras o dalawang oras pa abutin. So minarapat na lang natin na pinag, uh, uh, pinaliparan natin ng drone para sa ganun makita na lang natin kung hanggang saan. So uh, medyo hindi na rin makapenetrate pati yung aking drone dahil napakalakas ng hangin, mga kapatid. Pinilit po natin i-penetrate yung drone natin na makarating hanggang doon sa may tulay ng Bacau. So di po talaga kaya. Ilang beses na ako nagwa-warning yung system ng aking monitoring, kaya na naisipan ko ibalik na lang kaysa baka mamaya mawala pa. So hanggang dito na lang po. Sana po follow, like and share. Maraming salamat po. Keep safe po sa lahat. God bless.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.